What's up, ketchup? Welcome to Joving Pilamar TV, guys. Tingnan natin kung ano po yung dumating po sa akin. Pinadala po. Tingnan natin, guys, ha. Yan, tingnan nyo. Wow! Bubuksan natin. Unboxing. Tingnan natin maigi kung ano yan, guys. Dumating daw sa bahay. Nagugulat ako kung ano yan.
Unboxing.
Wala pa naman akong pera. Akala ko ako magbabayad. Libre lang pala yan.
Ayan na, Brian.
Salamat, Shopee.
Pinakamute.
Nakuha pala ako. Isa pala akong nakuha na
Oh, ano ba?
nabigyan. Isa akong nakuha at nabigyan ng Shopee. Salamat, Shopee! Yan. Bray, excited na ako, Bray. Ayusin mo, Bray.
Tanggal yung
Excited na ako, Bray, kung ano yan. Laki-laki, oh. Laki-laki ng balot. Nagugulat din ang mga tao sa bahay kung ano pa talaga. Nakabalot talaga siya. Nakasell talaga siya. Bilisan mo, no?
unboxing.
Ang bagal ni Brian.
Ay guys, may nakahubad pa guys, oh.
Yan. Ay! Ayan na, guys.
Oh, may kutso na.
Ano, guys? Ano kaya yan? Parang kilala ko na yan. Parang alam ko na yan.
Mainit yan.
Sa kulay lang, parang higaan ni inay. Yan, oh. Parang higaan ni inay. Inay, ang kulay ng higaan mo, ganito. May nagpadala sa bahay, oh. Nanalo daw ako ng Shopee. Tingnan mo, oh. Diba ganyan, oh? Hayan, parang higaan nga, inay, no? Ganito, no?
Uy, patay, maraming tunog-tunog. Balik sa natin.
Ayan, oo daw, sabi ng inay, Lo. Inay, Lo. Hayan, guys. Maraming maraming salamat po sa nagpadala po sa akin ito. Unboxing from Phuket, Thailand.
Ikaw dyan, Bray.
Pinadala sa akin. Maraming salamat po sa aking sponsor. Kung sino ka man, magpakilala ka po. Hayan na po siya, guys.
Tigas man yan.
Ay, folding bed nga siya, wa. Di ba, wa? Hala, ba't mahina, wa? Di ba, wa?
Ayan guys.
Ayan, folding bed nga, inay, oh. Ayan.
Asip na pala yan siya guys.
Ang ganda. Maraming maraming salamat po sa nagpadala po sa akin. Thank you, thank you very much.
Hindi na kami gaan-gaan yan.
Yan. Ayusin mo, Bray. Aray, masira, Bray. Dandahan. Dandahan, dandahan, dandahan.
Haba na. <laughs>
Yan. Ayan. Sige, higa mo, higa mo, higa mo, higa, higa, higa. Yan. Oh, ha? Wow! Bantay ka lang.
Ayun, patayo mo na dun. Na. Pero mo dun, patayo mo.
Yan, oh. Wow! Ang ganda.
Ayan guys. Ayan siya guys, oh.
Oh, higa na, Bray. Higa na. Di ba? Oh, wow.
Tigas.
Malambot daw.
Talagang pangmatagalan.
Oy, maraming salamat po. Thank you for watching Joving Pilamar TV. Bye!